Nya! <laughs> Ito mga Escolin White Muff na tinatawag nilang Playboy Line. Pero sa akin cross to ng Mitra Blue. Ang dungis ng kulay oh. <laughs> Hindi ko malaman kung ano yung magiging kulay niya pag siya'y lumaki. Pero ako gusto ko itong mga to, off colors. Kapakadilaw ng paa. Tingnan nyo naman. O, lalaki yan, napakaingay niya. Tsak, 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 tsak. Ang lalaki, di ba?
Mhm.
Alam nyo mga kaibigan, sila'y one month old pa lang nung December twenty-one. So, ano pa lang ngayon? December twenty-seven. Tama? Biyer, Biyernes. Oh. Uh, isang buwan at six days. <laughs> Ah, tama. Napakatagal i-solve nung math na yun, eh, no? <laughs> Napaka-basic pero <laughs> natawa ko sa sarili ko, eh, no? Ayan. Wala pang two months yan. Tignan nyo naman, ang lalaki. Napakaganda kasi ng aming programa. Sa amin, ah, ito'y gumagana sa mga manok naming sisiw, no? Yung mga produkto naming ginagamit galing sa mga mga reliable na produkto ng sasabunging manok, no? Tignan natin. Nandito tayo sa aming uh, backyard, no? Hmm. Papakawala ko na siya, nagwawala na kasi kanina pa ako hawak na hawak. Sige. Sige nga, huwag ka na. Namot pa. Mababait itong mga to. Hindi sila mailap. Sige na.
Naka-judge.
<laughs> Takbo. Ah, ano yan sa gala, yung pag uh, maraming time, hanggat uh, kaya, pinapagala namin yan sila. Pero kapag wala kami nasa trabaho, syempre, kailangan nasa mga pang-araw na bahay nila. Kasi baka may unfortunate event, sila ay madisgrasya, no? Pero ang pinapainom namin, ito yung mga produkto. Ito lang yung ginagamit namin sa mga sisiw namin hanggang sila'y maging four months old, no? Pang four, pang four months old ito, pang hanggang pang four months old. So, four months old yan, no? Tapos, kapag sila ay lumampas na ng four months old, nagpapalit na kami ng feed. Siyempre, yung pang four months old na hanggang uh, six months old. Pero itong, ito, Progency tsaka Red Cell, di kami nagpapalit niyan hanggang sila ay four months old. Ito yung aming uh, pampurga. Two weeks, two weeks old, pinupurga na. Tapos after one week, uulitin. Tapos the next, the next uh, two weeks na naman, purga na naman. Yun. Every month na yun. Pagkatapos nun. Para sila ay siguro, lalo na yan, gumagala yung mga yan. Sa mga lugar na kinakalkal-kalkal nila yung mga tabi ng pinagsunugan ng mga dahon, mga damo. Siyempre, di natin maiwasan na may mga julate dyan, julate.
So, ang pinapakain namin kapag sila'y sisiw, siyempre, ang pinaka-reliable na Thunderbird Chick Booster. Napakaganda nito, sobra hanggang one month old. Sobra, sobrang ganda ng resulta nito. Kahit yung mga nagne-native pa kami dati, brown eggers, basta one month, ito yung kinakain.
Baby Stag Boost.
Mm, dito, dito napapalitan, ito lang talaga. Tapos, pag sila'y, ano na, one month old na, ito na, hanggang four months na to.
Stag developer.
Ito, hindi ko alam bakit gustong-gusto ng mga sisiw to. Oo, oh, ewan ko bakit. Sarap na sarap sila dito. Ano, may ingredient ba to na kakaiba?
Ulam.
Thunderbird pa rin. Tapos, uh, yung pampakuna, ay pampakuna, pang purga. Ito, hindi pa namin pinapaliguan ng mga sisiw. Kasi siyempre sisiw pa lang, baka lalo na malalamig ang panahon ng breeding season. Katulad nito, di ba? December. Malalamig yan kasi mahirap paligaw, paliguan ng mga sisiw. So, inaantay pa namin talagang uminit at medyo may edad na sila ng konti. Pampurga. Yan. Tapos, ang pinaka, ito yung pinaka-vitamins namin sa kalahatan ng manok. Ito. Progency. Kahit sa malalaki, binibigay namin to. four days. Tapos, three days na plain water. Para nakakapagpahinga yung kanilang sistema sa vitamins. Tapos, ito. Ito yung matagal na namin gamit. Napakaganda sa, sa katawan ng manok. Tumatakaw yung mga sisiw pag nilalagyan nito. Lalo silang maganang kumain, lalo silang mabilis lumaki. Sabi nung nandun sa festival at saka sa fiestag, maganda daw talaga to sa mga lumalaking mga sisiw kasi maganda yung development ng buto. Ito. Tsaka yung kanilang skeletal uh, system. <laughs> Parang grade one. <laughs> Sa muscular system at skeletal system, maganda raw ang pag-form ng kanilang pangangatawan.
Mas maga- maganda daw yun. Yes.
Ito, ito naman, ang Progency. Dati meron kaming vitamins na pinapainom. Maganda rin siya, maganda, eh, maganda. Maganda, napakaganda nun. Pero, nasubukan to ni Aling Mimay Show sa kanyang mga alagang mga Playboy line. Balbaro din, pero puti yun sa kanya. Puti. Napakaganda, sabi ko, ba't ganito itong mga sisiw niya, parang forty-five days yung ang bilis lumaki, yung balahibo, parang naunat yung balat, kulang-kulang yung balahibo. Bah, sabi ko, masubukan nga. Ito yung na, anong nag-seminar siya, ito yung nalaman niya.
Nalaman ko.
Meron tong chole, chlorella.
Growth factor.
Cholera. <laughs> Eh, <laughs> napaka ba, similar eh.
C G F na kasi. Chlorella growth factor.
Chlorella growth factor. Yun ang ginagamit doon sa mga cherry pear, ganyan. Pero yung original nun yung uh, Forza Animale. Doon nag-umpisa yun, yung, yung Chlorella growth factor. So, yan ang mga ginagamit namin ito.
Ah, kaya kita nyo naman, ang lalaki ng mga sisiw namin. Bukod pa doon sa mga bakuna, no? Siyempre, hindi na namin senaryo dito kasi siyempre, ang bakuna naman talaga, baga necessity yan. Sa, sa panahon ngayon, maraming sakit. Kaya kailangan bakunado yung mga manok. No, sa amin dito, basic yung bakuna namin. Hindi kami na, hindi pa kami nagbabakuna ng mga, uh, ano nga ba ang tawag doon, yung Marex.
Mhm.
Hindi pa kami nagbabakuna ng Marex dito sa lugar namin. Tsaka yung Mycoplasma. Yan. Pero, nagbabakuna kami ng B one B one, Lasota, Fowlpox, tsaka yung Coryza vaccine.
Big one, big one.
Yun pa lang ang binabakuna namin. Kasi dito sa amin, medyo virgin pa siguro yung lupain, uh, yung surrounding.
Surroundings, yeah.
Kaya hindi gano'n nagkakasakit yung mga alaga namin. Ngayon, hapon na. Panahon na para hulihin ang mga alaga.
Puno na para magsaya.
Nagtutuka-tuka pa ng ano. Yan, kinakain nila.
Pagkain.
Pare-pareho na yung kinakain nila kasi lampas na sila ng one month old. Eto na. Well, i, si, i, baga sa ano, isisinop na namin sila. Kasi alam niyo naman gabi, matutulog na kami, mamaya-maya konti. Siyempre, hindi namin sila mababantayan. Etong si Judge naman eh, binabantayan naman niya yan eh. Pero siyempre, natutulog din naman yan eh.
Pag gusto niya lang.
<laughs> Minsan di niya alam ang nangyayari. Yung mga pusa, sneaky, di ba?
Yeah.
Para sila mga burglar. Dahan-dahan. Kaya baka ma- masalisihan. Kaya kailangan meron silang safe na lugar. Well, huhuli na namin at uh, panoorin nyo kami. <laughs> Para kayo malibang. Meron po mga waiting ayan, no?
<laughs>
Waiting to be <laughs> uh, tuck in.
Captured.
Di ba? Ita-tuck in na sila. Hmm, sige. Meron pa rin dalawa. Pero, ayun. Nasaan ka na?
<laughs> Hindi naman taga sa'yo yun ah.
Ay, oo nga pala.
<laughs> Iiyakin mo ya.
Halika rito. Ikaw ay nasa kabilang bahay ka pala. Kay Aling Mimay Show to. Tingnan nyo naman. Oh, di ba? Wala pa tong two, uh, two months. Kasi sa twelve, January twelve naman sila. Tingnan nyo naman. Oh, de, sige, ito. Pa- ordinary sa inyo, no? Ito, bigyan ko kayo ng sample ng isang mabulas. <laughs> Oh. Alamang two months yan. Oh, di ba? November twelve. Nung December twelve, one month. Eh, wala pang January ngayon. Ala pang two months. Grabe, Progency. Subukan nyo. Pero, ang aming mga method, lahat ng naging pinakita namin sa inyo kanina, yun ay hindi expert na payo, no?
Through aming experience lang.
Yun lang ang ating ini-exercise sa atin.
Mm. Hindi po yun na professional uh, na advice. Yun ay sa, sinasabi ko lang. Huwag niyong gayahin na. <laughs> Ah, nasa inyo na lang yun.
Kung gagayahin nyo.
Oo, kung gagayahin nyo. Pero kami, yun ang aming uh, ginagawa. Tignan nyo naman, oh. Alang two months. Grabe, ewan ko lang kung malaki lang talagang bulas nila. Pero, siguro dahil sa progeny talaga.
They're big. Oo.
Kasi bigla lumaki din yun sa akin eh.
Mm-mm.
Oh. Di ba? Eto, Balbaro din yan. Yan yung mga Playboy line. Puti.
Oh, kayabang na. <laughs>
<laughs> Playboy line. O, dito ka na. Ay, sasabay na kita. Para isahan na lang. Dito, dito. Huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa. Mababait pa. O yan o. Usapang lumalapit yung iba. Hmm, yan.
O, yan na yung sa'yo.
O, halina kayo rito.
Hello.
Dito, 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 tara, tara, tara.
Hello.
Bingin na, bingin na, bingin na.
Kabait na, ne?
Uh, ito yung sa akin na marungis ang kulay.
Marungis na.
Ah, uh, dungis ng kulay, pero pogi yan pag lumaki yan. Hindi ko lang alam anong itsura ng kulay. Well, mga kaibigan, yan po ang aking hapon kasama ng aking mga sisiw na eh, <clears throat> excuse me. <laughs> Nagsasalita ako, biglang para akong madidighay eh.
Excuse me po.
Yan ang produkto ng aming pag, uh, pag-aalaga. At uh, talagang hands-on para na, na, na sure na sila'y nasa tamang direksyon ng kanilang pamumuhay, no? <laughs> Parang bata. <laughs> Well, mga kaibigan, hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
But wait, there's more.
There's more.
Shoutout nga pala kay Yoyong T V. Shoutout sa'yo.
Shout out sa'yo.
Ah. Hanggang sa susunod na episode. Paalam.
Paalam!
Oh, sige na, maya na.
Meme.